Yan mga kainsan. Dito pa rin po kami sa Mongkok. Na-miss nyo po siguro ito. Yan, marami po mga Pilipino na naging O F W dito. Mongkok po ito. Yan. Mga tubo oh. Masarap po yan, tubo. Sa Middle East, gustong gusto rin po nila yan. Tubo na iipitin mo. Tubo juice. Pero sa Pilipinas parang wala pong ganun eh. Tubo juice. Bilihan po ng mga pabagsakan po ng mga pasalubong. Dito po sa Mongkok. Pero kagabi po ay ano, binigyan po kami ng mga ganyan o pampasalubong yung I Love Hong Kong. Ang dami pong binigay sa amin ni tita. Ano, parang divisoria sa atin po. Parang gayon. Pag piyesta oh. Ah, dito pala oh. Pag ikaw ay binabanas.
Laruan yan.
Pagkasadami sa atin sa peryahan.
Ayun o, yung ano, yarn.
Anak, sneakers oh. Dami maganda. Nari, baka mura ang bag din eh. Kung ano yung nakikita nyo sa peryahan po sa atin, gayon din.
Pag mura ang bag, bumili ka na.
Nari, baka nga makakita sombrero. Ay, mayroon oh. Aba, may nauha. Ano yun? Palaka. Ay, yan ay yung sa TikTok.
Ay, yan ay laruan ng aso.
買過俾佢啦，俾你 cheap 啊呀呀！
Otoy, bili otoy.
Sinusuot yan pag nahuli kang ano.
又唔係 twenty ten dollar，哎喲你睇
ten dollars, madam.
，very cheap cheap cheap，係啊。
Ah, okay. Thank you, madam. <laughs>
Ano, tatay?
Doon may maraming mga logo.
Adobo.
Logo ng mga I love uh, Kuwait.
Ay.
Ah, I love. I love Hong Kong. Sa kabila.
Ay, ang cute ng speaker.
Ano yan?
Ay, mama, meron din sa...
Yan ba yung nakakagat ng boses? Bibili ako.
Ay, ay, si Bruce Lee.
Ayan. Pero bigyan natin yung bata.
Alin?
Ng isang maliit. Pag mura. Para yung isa nating dala ay hindi kumalandi ka sa ay.
Maganda ba yung maliit na nakita mo na eh?
Aling may maliit na nakita?
Yung maleta. Oo.
For you?
How much, brother? How much?
This one? Two fifty. Two five zero, okay?
Ah, two fifty.
This one.
Two twenty.
Two, two, oh, say ha, almost the same.
This one uh, two hundred. Uh, this one twenty size. This one eighteen size.
eighteen. Cute na no?
Hello.
Hello?
What do you say?
Cute.
Huh?
It's cute.
Huh?
Kilo?
What do you say?
two twenty. This is two twenty.
Uh, two twenty for you lah.
Unggoy. Ano nga bang unggoy na eh?
Ah, hindi. Hindi, ano nga yun?
Yeah.
Ah, shisha.
What do you say?
Pati.
我也是业务来
Yun na.
This one, you coming, coming, very hot.
two fifty?
I get the friends, I give you, show you.
一个二百五。
One, two, fifty. Yeah, this is a little bigger for the cabin size, uh, seven kilo for airport.
Yeah.
Yeah, sure. If you want the bigger, twenty kilo, different size, and thirty kilo, the bigger, bigger.
Makakabili ka talaga na eh.
Ito, seven kilo.
Yeah, seven kilo.
Tama-tama. Tigsi seven kilos kasi tayo.
Yeah.
Oo.
This one is better. Have a yellow and white and black and blue.
No discount.
Give a big discount, brother. Um, sister.
My my boss, one moment, ah, uh, yeah, my boss is sell the sell the last price.
Brother. Give big big discount, give.
You how many? Because this is my boss, the main.
One and two.
Pang kape. Maganda po eh. Maybe after one month, broke. No?
What?
After uh, one month, broke. No.
No. <laughs>
<laughs> Thank you, sister.
Thank you.
Brother.
Thank you, thank you.
See you after uh, see you after five years. Ano pa rin ni tatay. Ah. Cellphone. Tatay. Aba. Ay, ay, sa'yo. Parang tunay na drone eh. Ayos oh. <laughs> Tatay oh. O toy, gusto mo ba naman pabili ko kay daddy mo? Toy. <laughs> Ayan oh. Ba, ayos ah. Ang ganda. Parang D J I Mini to eh. Hmm. Ayos. Mas mura daw po ditong mamili. Sa Mongkok po. Sabi ng ating mga kababayan. Ito.
Yeah, ten dollar.
ten dollar. Oh. This one each?
One piece, yeah.
Ah, ten dollar each. Ah.
Hindi one set.
Okay. Oh, mas mura dito. Yeah, I will call my uh, wife. Mas mura nga po pala dito sa Mongkok. Ang kabila lang po siya ng Jollibee. Jollibee, wari ko'y tatlong tawid, tatlong tawid lang po ng kanto. ten dollars po ang isa. Yung mga ano, pampasalubong. Ito po inabasa ko lang sa mga comment ninyo. Kung saan mura po. Okay na yan. <laughs>
Parang Divisoria itong mga maano
Oo nga po.
Naawa siya sa ano, kayo wala kayong awa sa
<laughs>
mga babae talaga.
Mawawala ng tubo eh. <laughs> Ano, kaya bunso? Ako na magdadala. Ako na magbibiyabit niyan, anak. Ah, parang nagliligpit na sila. Nay, parang nagliligpit na po.
Bilis na natin.
Parang nagliligpit na sila.
Hindi, hanggang ano dito.
Oh.
Hanggang gabi.
Ah.
Pero dito ko nabili ito sa bakit.
Yung pong ganito, ten dollars po ang isa, oh. Sa iba po ay ano, doon sa tinulugan po namin sa iba, twenty dollars, fifteen dollars. Mas mura-mura po dito. Ang mga, yung mga pulis. Ang mga pulis daw po dito walang ginagawa. Dahil ano po, <laughs> zero crime po. Ah, may crime pero madalang.
No crime rate.
No crime rate. Low. Low crime rate sabi po nung ano, nung mga lokal. Kahit po maglakad po dito ng madaling araw, safe.
Si tatay, oh, namimili. seven for one hundred.
Oo, ito.
Pero ang mag... Um, hmm.
seven hundred. Naabot ng one hundred, one hundred pesos ang isa.
Ah, pwede na nanay, mura.
Oo.
Mas mura.
Baka makakuha pa bangga marami. Baka bigay na lang na lang ano.
one hundred pesos.
Pero yung iba ata ang mga nagdadamit eh, sa ganito, nag, ano nga ba, Taiwan o
Thailand. Marami rin sa Thailand.
yung mga negosyante. Parang Taiwan ata, hindi ko sure. Yung mga ibang negosyante po nakuha ay sa Thailand, Thailand nga ba? Ah, basta mga kainsan. Ah, ito mga t-shirt oh.
Hong Kong t-shirt.
Six pieces, one hundred.
Walo, I keep it sandaan.
Ah.
Walo, eight. Eight for one hundred. Okay? Eight for one hundred.
Hmm. Even this?
No, Hong Kong t-shirt.
No. Ah, only Hong Kong t-shirt.
Hong Kong, Hong Kong t-shirt.
Six pieces.
Eight for one hundred. I give you.
Ah.
Walo.
Uh, huh?
Yes.
Ah, uh, your mother Filipino?
One mother Philippine.
Ah, one mother.
One, one mother.
One.
One mother, older mother.
Ah, all, all your mother. Ah, grandma.
Yeah, yeah. Philippine grandmother, yeah.
Ah, Filipino ang grandma.
Yeah, Philippine people's mura there.
Nanay, Filipino yung yung grandmother niya, Filipino.
Yeah, mura, mura. Anim, I give you one long sandaan.
Oh, walo isa. Ay, maganda yung absolutely tatay. Oh. Tingnan mo yung tela kung
Ah, ito po oh. Ang in, how, nanay, inaabot na magkano ang isa? Sa piso?
wala pang isang daan.
Mga ninety.
Mm-mm.
ninety, mga ninety po ang isa oh, pampasalubong.
Ito maganda, oh.
Dito lang po yan sa ano, sa Mongkok. Pag po kayo pupunta, ayan oh.
Ang ganda ng tela nito. Gusto ko.
Ay hala, dali.
Ah, busog ka pa. Hindi naman to nakakain, anak.
<laughs> Ayan po oh.
<laughs> Busog pa ako, anak. Hindi naman to nakakain.
Hala, dali po kayo.
Pasalubungan ko pala yung nagpaanak sa aso natin. <laughs>
Oo.
Pasalubong, yes.
Bili ka pa nanay oh.
Maganda. Many Guzman Philippine come here.
Can I see this in medium?
I said, I said, I saw you see the sample.
Nanay, akin ay ito. Nanay, X L.
Is your grandmother in the Philippines?
Small? Yes, yes.
Say hi. Because he's vlogging.
Hello. I is Philippine friend.
Yeah.
Ah.
Uh, what, what, uh, what, uh, bayan, ano?
Medium. Here.
In the, in the Philippines, where?
Uh, no, my grandmother is died already.
Quezon?
Yes, yes.
Oh, she died already.
Ah, okay.
Ah, this is the eight for one hundred.
Size.
Oh, oh, oh.
Yan mga kaisan, tapos na po kami mag uh, mamili po ng mga damit-damit po. Yan, namili uli si Missus Pampasalubong po.
At matagal-tagal na uli bago makapunta din eh. New era? Ay, bobo. <laughs> Yung lagi naririnig ko sa teacher ko dati eh. Bobo, sinasabihan ako eh. Okay lang. Totoo daw eh. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ha, mga kaisan, pauwi na po uli kami ng <laughs> Tayabas po, balik bukid na po uli. Ayan, paalam po. Hong Kong. Hanggang sa muli po. Kaya mga kaisan, pauwi na po kami. Maraming salamat po. Ayan po, ay mag-iina. Natin eh. Hiwa-hiwalay muna kami at may mga bag po. Sobrang busy nilang tao mga kainsan. Lahat sila ay mabibilis maglakad.